Naisip mo ba kung bakit si Jesus na walang kasalanan ay kailangan pang magpabautismo? Ito ang kwento sa likod niyan. Isang araw, si Jesus ay nagpunta sa Ilog Jordan, kung saan si Juan Bautista ay nagbabautismo. Nakapila siya kasama ng mga makasalanan, pero bakit? Ito ay para ipakita na kaisa siya natin. Ito ang kanyang paraan para sabihin, "Naiintindihan ko kayo at andito ako para sa inyo." Ang hakbang na to ang simula ng kanyang misyon bilang tagapagligtas. Habang umaahon si Jesus mula sa tubig, isang kamangha-manghang pangyayari ang naganap. Biglang bumukas ang langit at ang Espiritu Santo sa anyo ng isang kalapati ay bumaba sa kanya. At may isang malakas na tinig mula sa langit na nagsabi, "Ito ang aking minamahal na anak na siya kong kinalulugdan." Ito ang confirmation galing mismo sa Diyos Ama. Ang pagbautismo ni Jesus ang opisyal na hudyat ng simula ng kanyang public ministry. Matapos nito, hinarap niya ang mga tukso sa disyerto. Tinawag ang kanyang mga alagad at sinimulan ang pagbabahagi ng mabuting balita. Ang kanyang pagpapakumbaba sa Ilog Jordan ang unang hakbang sa kanyang dakilang misyon para sa ating lahat.